Galing Dubai pala to si Sir, mga lods, no? Sinundo natin sa Terminal 3. Ihatid natin siya sa Guiguinto, Bulacan. Dapat ang book niya sa atin, mga lods, is Cubao lang. O, kasi uwi daw siya ng Bulacan. So tinanong na lang natin siya kung saan sa Bulacan. So, sabi nga niya Guiguinto. So sabi ko sa kanya, bakit ayaw mo na lang magpa-diretso? Eh, hindi naman ganun kalaki ang presyo, magkano na lang din idagdag mo. Door to door pa. So yun, pumayag si Sir, mga lods, no? First time niya mag-commute. Madalas talaga pag nagbabakasyon siya is sinusundo siya ng pamilya niya, no? Nakita lang niya sa TikTok, mga lods. So siguro nag-try siya kung <laughs> legit ba tayo, no? So yun, naihatid naman natin siya ng maayos sa Bulacan. Pero nag-skyway na tayo, mga lods, no, kasi sobrang traffic naman kasi pag mag-EDSA talaga. Pero bago tayo nag-skyway, siyempre tinanong muna natin si sir kung okay lang ba sa kanya. Kasi medyo mahal talaga pag nag-skyway, mga lods. Apat na toll gate yan. NAIA X, Skyway, NLEX Balintawak, tapos Guiguinto exit, mga lods. Lahat yan may bayad, mga lods, no? So halos umaabot kasi ang toll gate yan ng 400 plus. Ganun ka mahal ang toll gate, mga lods, pag nag-skyway tayo. So yun lang, mga lods, no? Maraming maraming salamat kaya, sa pagtitiwala nyo. <laughs> Pati yung pamilya ni Sir nagulat bakit iba daw itsura natin sa ano, no, sa personal. So <laughs> yun, nagpagupit na kasi tayo, mga lods, hindi na tayo long hair ngayon, no.
Babalik na naman.
Sir, thank you, thank you, sir. <laughs> Nagpagupit na ako. <laughs>